Ayan, so ayan mga boss, welcome back po ulit sa aking YouTube channel, Boss Tepin Vlogs. Ayan, so for today's video mga boss, ayan, so lilipat na ng tirahan si Ate Cha. Ayan, kasi natapos na kasi yung bahay doon sa Bakhaw. Tsaka may ilaw, may kuryente, may tubig, may wifi na rin. Tsaka tapos na yung bahay na pinapagawa niya. Kaya yun na, umaga pa lang pumunta na ako dito sa ano, bukid para <clears throat> ano, maghakot ng gamit kasi may ano kasi may mga gamit na kailangang dalhin doon sa bahay na lilipatan ni Ate Cha. Tsaka inaantay ko lang si Leo. Nung dumating na si Leo mga boss, yan, nagsimula na kaming maghakot ng ano, ng gamit para makaalis na din. Ayan si Leo. Siya yung taga ano ng gamit. Siya yung tagapasok kasi siya yung driver. Tsaka ako naman yung tagahakot. Yan, so sinimulan na naming maghakot ng gamit para makaalis kaagad kami. Yan, at habang nagpapahilot si Ate Cha, Ako naman naghakot ng gamit.
Dito, Dol. Ayan guys, so ito yung mga gamit ni Ate Cha. Tsaka yan, hinakot namin ni Leo para ilagay dito sa sasakyan niya. Tsaka doon namin to ililipat sa Bakhaw nung pinagawa na bahay niya kasi tapos na ngayon. Yan, pintura na lang yung ano, kulang. Yan, may tubig, may ilaw, may wifi na. Tsaka pwede nang matulugan. Kaya doon na si Ate Cha. Doon lang muna si Ate Cha. Pansamantala. Ayan. Ito yung mga gamit niya. Stove, higaan, cooler, mga damit. Tsaka, yan, babalik pa ako doon kasi may mga gamit na naiwan pa. Yan. Kasama namin si nanay. Tsaka si Ate Cha. May iwan dito naman sa bukid si Nunoy Turoy at saka si Brian. Kasi si Brian hindi naman pwedeng sumama kasi may ano, pasok. Yan, so abangan nyo mamaya yung pagpunta namin doon sa Bakhaw. Tsaka makikita nyo mga boss kasi tapos na yung bahay. Yan, maganda na. Ano na lang, pintura na lang yung kulang. Kapag mapinturahan na, mas lalong maganda. Yung pinaka-finish product na niya.
Okay na. Ayun guys, so ito na yung mga gamit na ano, ililipat doon sa bakhaw. Ito yung Santos guys, yan pinadala ni nanay sa akin na bigas. Yan. Tsaka yung iba nandito sa U-box ng ano, ng sasakyan. Kaya may dala tayong bayabas. Pamimigay natin doon sa mga bata guys. Ayan, paborito to ni Inting at saka Nikki. Tsaka may lagnat ngayon si Inting guys. May lagnat. Kaya wala muna ang pasok si Inting ngayon. Oh.
Palit mo ko ano niya kanang kape para mahalinan si Mighty Mang. Pagya sa kuma.
Eh, ikaw, Ticha.
Mara ko dong, sige dong. Kaon na mo.
Sige na ka na.
Para magsugod na tag.
Guba na. O ano na na na. Guba.
Telepon?
Hmm? Telepon ba guba na?
Ah. Ako di pahimuan diri kuan mao.
Kumaon na.
Kanang ana ba para dili siya
Lingkod ma.
dili mo sa libo diha ba ana. Apil na lang ko diri ana. Dili siya mo sa libo ba.
Ano pa yan?
Ako si pana kanupi no. Tingnan kung masuli sa libo sayang biya ni. Kanang dito pa ana ba.
Dali tayo magpintal na mo.
Diri pod ako ning ano og kanupi ana. Nga makaharang sa ulang nya magsugod na kog patanom ito magsugod ko ano. Diri jud magtanom tama diri jud siya magsugod.
Nay.
Kuan. Talong.
Kawa. Kawa.
Kay
Mga gaya pag sulod na ako ano yung ano ba?
Ano, latex ba na?
ako sa nila latex
Kuha na. Okay.
Pero kanang magpana, mumara. Dili na.
Kay dili na kay ko ma allergy. Kaya akong gi balitahan ang babae.
Tanyara dire.
Ito ko na lang kay kuan man.
Lagi ko kanikaon.
Katong tambok kita. Dili man to katong bago pa ning kuan ba magtukod ba. Ay na permi diri mag sigyaw-yaw. Istorya pa lang niya na wala siya ibana.
Bigat lang.
Huwag naman na doon nga namatay ng asawa ko.
So paano ko bado? Hi!
Happy birthday, Besh! Hi, Besh! Ako Uli na.
<laughs>
Yan, so dito naman mga boss ay bumili kami ng lalagyan ng tubig kasi yung lalagyan ng tubig doon sa bukid ni Ate Cha, eh, hindi na namin dinala. Yan, bumili na lang kami ng ano, lalagyan ulit ng tubig at saka ng gas para may magamit sa pagluto doon sa Bakhaw na tinitirahan ngayon ni Ate Cha. Tsaka kasama ko si Mariel kasi may ano si Mariel, may binili dito rin. Ayan, at kasama din namin yung pamangkin ni Ate Cha na si Ervin. Ayan, so yan, makikita niyo yan mamaya.
Asa nindot ana? Patanaw ta ato te katong brown. Or kaning white. Mo man ako gipalit sa una. Kanang brown kay mubo.
3:30. Kung anad, maligon.
Hmm?
Ligon ba?
Kaptira ni. Kanina lang te.
Dagmit din naman.
Ibalik ito eh. Kana lang puti. Nya, palihog ra kog resibo te.
Hindi dayon. Ano man? Ha?
Gamit pidpid.
Hi, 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 hi.
Di na dito sa balik dito.
Si. Balik pa to kay mo.
Na ginay duyan nila. Duyan duyan.
Sa rahaon.
Ay di kwan isugnod.
Konsumo ra.
Oh, konsumo.
Kanila ke.
Daot lagi kaayo, ambot nga no kay na ay.
Dili ka ba sa kilo?
Bisaya ay Bisaya.
Hagop sad kaayo no?
Oh, mga hagop lagi.
Hagop pa rin mga gutom man.
Ay, di masabunta kuan.
Naanad mo gud sila nga diha sa soda.
Kada adlaw man on aw kada ig tuka patukon man nanganglaman kadaot. Bo, kana dugay ka ani uli ag muka da mo.
Dali rin sila mga ilisan siguro no. <laughs>
Basin. Kuan mo gunang itik o tagsar kay mo kawas maglumlum ba. Tagpila ka adlaw sa mo kawas. Sige ra gyud.
May kuno kayo pusa.
Sige ra maglobo pirmi.
Ah, magloob ra jud pirme.
Kanang itik maglumlum perting daota na kitagsa naman kay mo.